Aray ko! Sakit.
Nanay Carmen Bartolome, 53 years old, 1 year nang na-stroke o paralyzed, residente dito sa Barangay
Kaya,
Aray ko!
Pasong Putik, Novaliches, Quezon City.
Sakit.
TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy.
ganito lang ginagawa namin dito eh. Kung ano yung gagawin ko yan. Pagka maliit ko siya, magpapakulo ako ngayon tubig sa labas.
TV Bisaya 1, maraming salamat po mga kababayan ko.
Na tinatira ko sarili na maliit.
Ayaw mo na. <laughs>
Hindi ko na kaya.
Mm.
Kung ano yung magawa ko dyan, di gagawin ko. Dahan-dahan, hindi naman pag matagal ang gawain, dahan-dahan lang. <laughs> Ano lang dito, yung mga renta na talaga, mga lugar na ito.
Ano? Oo, mga trabahante, no?
Karamihan dyan na, SM, mga ganun lang.
Oo.
Ang gwardiya yung iba, isang lady.
Ay, tama na ba yan? Masakit.
Ako naman, nakapag-loan ako ng bahay sa ano, pinaupahan ko ngayon sa diyan sa Camarin.
Ah, ganun.
Oo.
Malapit ka lang pala dito, sir.
Oo, malapit lang.
Kaya maganda pala. Huwag papasok. Ito na ako.
Tinag ko.
Wala ba tayo, sir?
Aray ko.